Kuya Lance, mayroon lang akong itatanong sa'yo. Meron kasing trending ngayon yung away ng mag-ina eh. Ano bang masasabi niyo dyan sa ganong mga sitwasyon?
Ano bang gusto mong malamang sagot? Yung joke lang o yung seryosong sagot?
Ay, yung ano, siyempre yung seryoso para marami tayong matutunan.
Okay, seryosong sagot ha. Okay. Yan, makinig kayo ha. Maaring ngayon nyo lang to marinig. Yung kasing mga bangayan na yan, ganito kasi. Marami kasi nagkakamali sa utos na igalang ninyo ang inyong ama at ina. Yan. Sigurado yan pagka ikaw ay naniniwala sa Diyos, kung naturuan ka ng inyong mga relihiyon, eh malamang alam niyo yun. Yung igalang ninyo ang inyong ama at ina. Utos yan eh, sa mga tao. Marami kasi nagkakamali dyan. Akala nila hanggang ngayon ay utos pa rin yan sa atin. Hindi na po utos yan. Obsolete na yung utos na yan. Yun ay noong panahon pa ng mga taga-Israel na pinamumunuan ni Moises. Yan. Kasi si Moises kasi yung tumanggap ng sampung utos. Isa kasi yan sa sampung utos. Ang igalang ninyo ang inyong ama at ina. Ngayon, panahon na tayo ng Kristiyano, obsolete na yung utos na yan. Ano ngayon yung bago? Bakit obsolete na yun? Bakit kailangan palitan? Kailangan talagang palitan kung baga ganito eh. Noong panahon ni Rizal, wala pang kuryente. Ang ginagamit na ilaw nung panahon yon ay lampara. Okay? Lampara ang ginagamit. Eh, panahon natin ngayon, hindi na pwedeng gagamit ka ng lampara. Obsolete na ang lampara. Ang ginagamit natin ngayon ay ilaw na may kuryente. Mga bumbilya. Yan ang ilaw natin ngayon. Kaya may bago. Ganon din naman yung sa utos. Ano ba yung bago? Ang bago, para sa mga Kristiyano, hindi kasama Muslim, di sila naniniwala ron eh. Yung mga Kristiyano lang na naniniwala kay Kristo, ang bago ay, mababasa natin yan sa unang Pedro two disisiyete. Ang nakalagay, igalang ninyo ang lahat ng mga tao. Yan, yan ang bago ha. Bakit? Anong pagkakaiba niyan dun sa una, na igalang ninyo ang inyong ama at ina? Malaking pagkakaiba. Kasi yung utos na yan, inaabuso yan ngayon yung mga hindi nakakaintindi. Yung mga magulang, inaabuso yung utos na igalang ninyo ang inyong ama at ina. Kaya yung anak lumalabas parang walang karapatan eh. Dapat sila lang yung dapat gumalang doon sa ama at ina. Yung mga magulang, yung ama at ina, hindi gumagalang sa anak.
O, tiyan, pag tingnan mo, pag-aralan mo, anong pagkakaiba? Ngayon, iba na. Igalang ninyo ang lahat ng tao. Yung anak mo, tao, di ba? O, ikaw magulang, dapat igalang mo yung anak mo. Kasi tao din yun eh. Ikaw naman anak, dapat igalang mo yung iyong mga magulang. Kasi tao yun eh, yung mga yun eh. O, yung kaibigan mo, tao din yun, igalang mo rin yun. O, di ba? Basta tao igalang. Yun nga hayop, ginagalang. Yung pa kayang tao, hindi. Kasi utos talaga na igalang ang lahat ng mga tao, pantay na ngayon. Yan ang dapat ninyong maintindihan. Ngayon, ikaw magulang, pag ginalaw mo ang pag-aari ng iyong anak na hindi niya alam at wala siyang kapahintulutan na galawin mo ang kanyang pag-aari, yan ay hindi paggalang sa anak. Yan. Hindi mo ginagalang ang iyong anak. Ganon din naman yung anak doon sa magulang. Halimbawa, merong pag-aari ang mga magulang, ginalaw mo na hindi alam ng mga magulang. Yan naman ay hindi paggalang sa iyong mga magulang. Yan ha. May pag-aari mga magulang mo, hintayin mo kung anong gusto niya, igalang mo kung anong desisyon niya, dahil sila ang may-ari niyan. Huwag mo silang pangunahan kung ano ang gagawin nila. Pag hindi mo ginawa yan, hindi ka gumagalang doon sa iyong mga magulang. Vice versa yan. Magulang at anak. Maggalangan kayo. Kaya dapat kung ano yung mga pag-aari ninyo, hindi nyo dapat galawin ng walang pahintulot doon sa mga may-ari, magulang ka man o mga anak. Naintindihan nyo? Kaya maraming nagkakamali dyan. Inaabuso yan ng mga magulang ang salitang igalang ninyo ang inyong ama at ina. Lumalabas dyan, yung anak lang ang dapat gumalang sa mga magulang at ang magulang wala na pakialam sa anak. O, di ba? O, bigyan ko kayo ng isa pang sample ng uh, inaabuso ng mga magulang. Yung salitang igalang ninyo ang inyong ama at ina. O yung anak niyang, yung anak niyang maliit, natulog doon sa may hagdanan. Nung dumaan yung tatay, naapakan niya yung paa ng anak niya. Nagalit yung tatay, sabi ng tatay, bakit ka dyan natutulog kasi sa daanan? Hindi naman tulugan yan. O ayan, naapakan ka tuloy. O yan, di ba? Mukhang may katuwiran yung tatay. Eh minsan naman yung tatay naman ang natulog doon sa may pintuan, yung daanan. Eh naapakan ng anak niya yung paa niya. Aba, yung tatay rin naga, yung tatay pa rin ang nagalit. Ang sabi ng tatay, alam mong may natutulog dito sa may gilid ng pintuan, daan ka ng daan. O, tingnan mo ah.
Yan ay walang paggalang sa anak. Yan yung mga magulang na hindi marunong gumalang sa anak. O, yan. Yan yung mga example na madaling maintindihan. Kahit na yung utak mo, yung I Q mo, ay seventy lang, maintindihan mo yun. Okay? Nagkaliwanagan na tayo. O, baka may tatanong ka pa dyan. Seryosong sagot yan. Walang joke. Ngayon, kung nagkakagulo man yung tao dahil hindi nila naintindihan yung talagang dapat paliwanag sa mga naintindihan nila mga utos, eh may kasalanan yan. Yung mga nagtuturo sa kanila, hindi na ipaliwanag ang mga bagay na dapat nilang maintindihan para magkaunawaan yung mga tao. Okay?
Eh bakit kayo galit? Eh nagtatanong lang naman ah.